Good afternoon, everyone. Magandang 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 hapon na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So update ulit tayo, mga kapatid. Now it's November 27 dito po sa Israel and magandang gabi po dyan sa bayan ng Pilipinas. So now it's ano po ito nga, mga kapatid, 4 days na po, pang-apat na araw ng ceasefire. So this is the last batch ng mga hostage na i-release ngayon na mismo. Habang nag-record ako, so dapat ganito na yung time na i-release na yung pang-apat na batch. Para matapos po yung 50 hostages na bibitawan po ng Hamas and then 150 naman na galing po dito ng mga prisoners from Israel. So isang masaya update, mga kapatid, dahil yun nga, nakalabas na po ng hospital yung ating kababayan. So ibig sabihin healthy siya, psychologically maayos yung kanyang kaisipan and Israel are rejoicing sa kanyang paglabas sa hospital. Ayan si Brother Jimmy Pacheco. So, tingnan nga natin yan. So, he is being welcomed and applauded by people in hospital. Kasi alam naman natin, he is brave and makakauwi siya sa kanyang family. So, syempre, isa sa pinakamasaya dito yung kanyang family, lalo na yung kanyang mga anak.
Jimmy Serrano.
Ayan, mga kapatid, di ba? We are rejoicing at least by the grace of God for God's miracle na nakabalik po ng buhay yung ating kababayan na kinuha po ng Hamas. So hindi po sila naligaw, hindi po sila nawala. They're being captive, taken by force from Israel going po sa Gaza. So, ayan, isang malaking blessing, mga kapatid. And isa pa ng mga news natin today. So, Elon Musk visit Israel communities near the Gaza Strip that Hamas terrorist invaded. So, isa sa pinakamayaman na tao sa mundo, pinasyalan niya ang Israel. Tinignan niya talaga yung mga lugar kung saan inatake ng Hamas. So, nakita niya ito, tinitingnan niya yung crib na ito ng mga bata kasi ang dami po mga sanggol na pinaslang, mga kapatid, ng mga Hamas. Hindi lang pinaslang, they are being tortured and yung iba pinutulan talaga. So, grabe yung krimen na ginawa ng Hamas. So, at least makita mismo ni Elon Musk ang nangyari doon. So, ayan po si Elon Musk, saka yung Prime Minister ng Israel. So, they visit one of the kibbutz there, isang village doon, yung Kfar Aza, kasi dito marami po silang sinunog and there are other civilian victims during October 7. So, kaya nga nag-tweet na rin si Elon Musk na talagang hindi mo talaga matatago yung ginawa ng Hamas during October 7 kahit hindi pa ito i-condemn ng mundo. So, marami po mga nations na ayaw nilang ipakita, but it's reality. Minsan sinisisi pa nila yung Israel na kagagawan daw ng Israel. Everything ay makikita naman talaga na kagagawan ito ng Hamas, mga kapatid.
So isang celebration din, ito po si Yael Shuham, isa po siyang 3 years old. She was kidnapped and Hamas kidnapped her and took her hostage. Her crime, syempre being Jewish, dito po siya sa Israel. And look at her innocent face, she was released last night. So a great blessing na makabalik siya dito kasama yung kanyang mga family. So isa rin po mga kapatid, si Daphna and Ella Eliakim, age 8 and 15, are finally in their mother's arm. Grabe, praise God. Isa sa masarap na yakap at masaya yung nanay nito after enduring the unimaginable as hostages. So may mga nagsasabi na masaya daw yung mga hostages. They are rejoicing kasi nga nakarelease sila sa kamay ng Hamas na ito. Tanungin daw kasi inalagaan naman sila ng Hamas. Mga kapatid, sabi ko nga, in fact, they are being hostage. They are taken against their will. May problema na yan. And then, sabi dito yun nga, enormous American pressure is working. So Israel apparently agrees to extend the ceasefire up to 10 days when 10 hostages will be released each day. So hindi pa ito talaga, hindi ko alam kung ma-accomplish ito kasi last day pa lang ito, 4 days ng ceasefire. So hindi natin alam bukas, we are going to update you again kung ano yung pinaka-final decision ng magkabilang panig. But anyway, punta po tayo sa Argentina, praise God. Yung na-elect na si Javier Milei, kung nagkakamali, no, he's the president of Argentina. He's a great supporter of Israel. Sabi niya, Israel have the right to defense and he condemned Hamas terrorism and hostage taking. And then he announced and plans to move the Argentine embassy to Jerusalem. That's a great news, mga kapatid. Ito rin, balita tayo kasi may mga nakaraan, di ba? Merong mga barko. Una, may hinostage na hijack yung mga Houthis sa Yemen ng barko. Pero later nalaman nila yung mga crew doon, hindi naman mga Israeli. And then another ship, mga kapatid, na hijack ng mga Houthis. But later on, napasa kami ito ng US. Sabi niya, the US Navy has taken back control of the Israeli-affiliated tanker, tinatawag na Central Park Vessel, after it was hijacked by Yemeni Houthi rebels. Mga rebelde, ayan, rebel earlier today. So the USS Mason managed to catch up with it before it reached Yemeni port. So salamat sa ating mga sundalo ng US na nandiyan nagmamanman and naibalik nila yung barko na ito. So the Houthis are losing yet more ability after failing to hit Israel. So the US military released the tanker Central Park owned by Zodiac Maritime of Israel businessman Eyal Ofer, which was seized and confiscated by the Houthis near the coast of Aden in Yemen. So ayan, nakuha, ibalik sa Israel yung barko na ito. In response to the Houthis launched two ballistic missiles at the American warship USS Mason, which assisted in the rescue of the tanker Central Park yesterday. Both missiles fell into the sea and there were no casualties or damage. So salamat sa US and if I'm not mistaken, tumulong din dito yung Saudi, mga kapatid. Kasi ang Saudi are considering also Yemen Houthis as mga proxies ng Iran, which is yung mga missile, ballistic missile ng mga Yemen ay in-intercept din po ng Saudi. So salamat sa mga bansa na ito that are giving their best na ma-intercept yung mga missile na pinapakawalan po ng mga Houthis. So ayan, isang malaki ring pagpapasalamat dahil kanina sa puso ng London, almost 105 Thousand people came together kanina, passionately rejecting anti-Semitism. So makita natin there are still voices over the world that hate terrorism and still support peace. And kung mapapansin niyo, mga kapatid, those people who support Israel, support peace, are hindi sila nang-aaway. Yung kanilang pag-gather, they are gathering for prayer and they are just shouting for peace. Pero kung iba yung mga anti, mga kapatid, mapapansin niyo na puro kaguluhan, di ba? So, mapapansin niyo naman. So, their voices echoed with solidarity for British Jewish, crying out for zero tolerance against hate. So, poignant stand against rising crime post-Hamas tragedy in Israel. So, salamat sa mga tao na patuloy na nagpe-pray ng kapayapaan and still knows the truth. And ayan mga kapatid, that is our update today, November 27. So kung bago ka sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin, mga kapatid. At syempre kung kayo po ay meron ding YouTube, subscribe din kayo, mga kapatid, sa channel ko, Ang Buhay Ko sa Israel, the same. And para maging updated din kayo sa mga ibang videos natin. So anyway, maraming salamat. See you again. Paalam.